Nagluto ako ng broccoli. Ayan, ito ay paborito ng alaga ko. Napapa-extra rice talaga siya pag ito yung ulam namin at ito yung niluluto ko. At pumupunta pa talaga siya sa kusina at ang sabi niya, "Auntie, ang sarap ng ulam natin ngayon." Ayan, and then nagluto din ako ng pork sweet and sours. Ayan yung combination natin for today. Hi guys! Magpainit tayo ng kawali at magisa tayo dito ng bawang at sibuyas. So ayun guys, after na igisa natin yung bawang sibuyas at lagay natin yung ating uh, bobo. Ayan, yung tinatawag nilang bobo ay ito ay yung uh, fish ball. Ayan. Ito yung fish ball at yung aking pinry na slice-slice pork. Ayan, na-fry ko na yung Uh, pork na yan. And then yung add natin yung ating broccoli. And then stir fry natin guys. Continue. At luto na kasi yung ating fish ball at yung pork. Yan. Na-boil ko na yon and then naprito ko na rin. And then mag-add tayo dito ng Knorr liquid, sugars, and oyster sauce. So yun guys, ito lang po yung gagamitin natin na seasoning at konting salt. So yun, ayun, nalaga ko ng may bell pe-, may uh, black pepper kasi medyo maanghang-anghang. Kaya ganito lang yung gusto niya. Ayan. So I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching, everyone. See you to my next video. Mama Chup Chup. So ito guys ay luto na. Ayan. Luto na po yan kasi na-boil na rin po yung ating broccoli. So ilipat na natin sa malinis na plate. Ayan. So ready to eat na yan guys. Ready to serve na. At sabi ng alaga ko, mm, naamoy-amoy at binabalik-balikan niya yan sa kusina. <laughs> Ayan. Ayan guys. And then kakain na yan siya. Mapapa-extra rice talaga yan siya sa kanyang ulam today. Ayan. Favorite talaga niya yan. Broccoli lover ang alaga ko. Kahit anong gawin ko na naluto sa broccoli guys, nagawa ko ng lahat. Ayan. So ayan guys, ito naman yung nagawa kong, uh, ito yung pork uh, sweet and sour ko guys. So hindi ko na to nakuhanan ng video. Ayan. So ito lang yung nakunan kong video, yung pagsalin and then yan. So ayan guys, alam niyo naman na pagluto ng pork sweet and sour din. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching everyone. Ito yon guys, meron siyang uh, red and yellow pepper. Meron din pong tawag doon yung pork, syempre, onion, garlic. Ayan guys.
Tapos yung pineapple. At bumibili na lang ako dito ng ano, ready to sauce na yung pork sweet and sour, yung Lee Kum Kee. Yan guys, yun yung ginagamit ko dito. Dinadagdagan ko lang ng sabaw ng pineapple at konting cornstarch, pampalapot, at saka po konting uh, ketchup, and then sugar, and then bell pepper, yan.